forty-nine square meter na rest house. Gusto nyo bang malaman kung ano ang itsura nito? Tara, samahan nyo kami. Ipapakita ko sa inyo ang ating project na natapos dito sa San Fabian, Pangasinan. eleven point eight square meter po ang total ng terrace na to. Tsaka tamang-tama, magandang tumambay dito kasi maganda yung lugar. Tara, pasok tayo sa loob. Pasok kayo mga kaideas. Dito po, pagpasok nyo pa lang, bubungad na sa inyo kaagad itong living area. Alam nyo ba kung gaano kalaki ito? Ang total floor area nito ay sixteen point five square meter. Tamang-tama lang para sa forty-nine square meter, hindi naman siya ganun kaluwag, pero makikita ninyo na sumakto ito para magkaroon ng living area, may maliit na space para sa dining area, at pag pumasok kayo dito sa dulo, nandito ang ating kitchen. So open space lang ito, open layout. Ito naman po yung kitchen natin, meron tayong mga ordinary na mga cabinets dito, and meron tayong malalaking mga tiles na ginamit para sa countertop, which is good para sa mga ganitong rest house. And kung papansinin din nyo mga ka-ideas, meron tayong mga bintana dito with screen, and mga bintana natin ay mga jalousie, pero modern jalousie. And papansinin din nyo, ang ating ceiling mga ka-ideas ay more on flat ceiling para yung space ay mas maging mas maluwag. At gumamit po tayo ng medyo may pagka-modern na mga lightings. So ngayon, punta naman tayo mga ka-ideas sa mga kwarto. Tara, samahan nyo kami. Sa kwarto, bubungad sa inyo dito ang room number one na merong six point six na total of floor area, na meron pong saktong-saktong space para kumasya yung ganitong queen size na bed. Yan. At makapaglagay din po ng maliit na cabinets. So para lang kayong nasa rest house talaga, para lang kayong nagbabakasyon. And dito sa bintana naman, meron dito tayong mga bintana na aluminum, jalousie. Uh, okay na okay ito para sa mga rest house. Tara, sa room two tayo. Pagpasok natin dito sa room number two mga kaideas, same lang din, six point six ang square meter nito. At parehas din po yung design at layout nito. Dako naman tayo mga kaideas dito sa common C R. Yan o. Tara. Switch natin yung ilaw. Pagka-open nito, meron po tayo ditong C R na merong three square meter. Yan, three square meter. Tamang-tama lang po ito para kumasya ang bowl, kumasya ang ating sink. Meron na rin po tayong niche at uh, three-way with heater na single point para dito sa ating shower. Ayan, kasyang-kasya siya pa para dito sa three square meter. So ito mga kaideas, ang kabuuan ng forty-nine square meter na rest house. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, huwag kalilimutan na mag-comment at mag-like and follow this page para sa mas marami pang mga walkthroughs, mga projects at mga ideas para sa inyo.